Hello guys! Ngayon may bago na naman tayong video. So, ito pala guys yung aming videoke. So, ngayon guys, ituturo ko kung paano palitan ang ating background video. So, ito pala guys yung DVD player namin. Mega Pro Plus yung brand. Bago po tayo magpatuloy, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please consider subscribing. Thank you!
I'm grateful, oh yeah, able.
So ngayon guys, kunin natin yung remote control. So pag sinabi nating background video, so yun guys yung nakikita nyo sa video. Yun yung background video. So dito guys, tuturo ko sa inyo kung paano palitan yung background video. So dito sa remote control, hanapin natin yung may nakasulat na BGV. Ito guys, BGV. So ibig sabihin, background video. So pindutin lang natin to. Siyempre itutok natin yung remote control sa player, sa DVD player para gumana, wag sa TV. So ayan guys, pindutin natin. So ayan na nga guys, napalitan na natin yung background video niya. So ayan. At kung gusto nyong palitan ulit ng iba, pindutin nyo ulit yung BGV sa remote control. So ayan guys, pinindot ko ulit. So ayan, napunta na naman siya sa ibang background video. So kung gusto nyo pang palitan, pindutin nyo ulit. So ayan guys, napunta na naman sa iba. So bakit nga ba natin guys pinapalitan yung background video natin? So ito kasi yung dahilan. Kasi yung ibang mga videoke, yung mga background video is merong malalaswang mga video. So hindi bagay manood yung mga bata. So dapat talaga natin guys palitan yung background video natin.
So itong Mega Pro naman guys, wala naman tong malaswang video. So guys, hanggang dito na lang yung video natin. So kung may natutunan kayo guys, please consider subscribing and palike na rin ng ating video guys. Salamat sa panonood. Paalam.